39% ng mga Pilipino ang naniniwalang gumaganda ang antas ng pamumuhay sa nagdaang isang taon, ayon yan sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations. Sa isinagawang survey mula June 23 hanggang July 1, sa 1,500 respondents sa buong bansa, lumabas na 23% ng mga respondents ang nagsasabing lumala ang kanilang pamumuhay, habang 37% ang nagsasabing nananatiling pareho sa nakalipas na 12 buwan. Umakyat sa plus 15% ang net gainers o naniniwalang gumanda ang kanilang buhay. Mataas ng 10 puntos kumpara sa plus 5 noong Marso at noong Disyembre 2023. Samantala, 17.6% ng mga pamilyang Pinoy ang nakakaranas ng involuntary hunger. Mataas kumpara sa 14.2% noong Marso. Lumabas rin sa survey na abot sa 58% ng mga Pilipino ang nagsasabing sila ay mahirap, habang 12% naman ang nagsasabing sila ay nasa borderline at 30% naman ang nagsabing hindi sila mahirap.